Hi guys, welcome to my YouTube channel. Nga pala guys, nandito ako sa lugar na ito guys. Yan guys ang pangalan, no. Yan. Dito pala, kung sakali maliligo kayo rito at may dala kayong four wheels nga sasakyan, andyan guys ang babayaran nyo guys. Ayan no. Andyan. Kung may dala kayong four wheels nga sasakyan. Andyan din yung bayad sa two wheels, three wheels. Ayan guys. Tapos ito yung parkingan dito sa lugar na ito. Ayan o. Dito yan sa Tala River. Tapos doon sa baba, doon yung paliguan doon sa baba. Ayan ang daanan, no. Tapos dito mayroong city ordinance. Ayan guys, oh. Ang nakalagay, bawal magtapon at magsunog ng basura. Ayan guys. Yun, doon pa sa unahan ang paliguan. Dito pala, kung sakaling kukuha kayo ng cottage. Ayan guys, ang presyo pag kukuha kayo ng cottage dito, pag naliligo kayo rito. Tapos guys, ayan guys, oh, sa unahan, maraming mga tao, ayan oh. Ayan. Ayan guys. Ayan. Dito pala, kung sakaling maliligo kayo doon sa unahan, magbayad kayo guys ng entrance. thirty pesos ang bawat isa. Ayan guys, doon doon. Sa mga naka-green na yan, doon kayo magbabayad kung kayo ay maliligo sa unahan. Dito pala, kung sakaling may mga bata kayong dala, uh, five pataas hanggang ten, ang babayaran pala guys sa bata, bawat isa, sampung piso. Sabi ng dyan, nag-assist ng ticket. Okay. Yan, mga tindahan dito sa lugar na ito. Dito sa Tala River Park. Ayan guys. Ayan guys, mga tindahan dyan guys. Dyan sa loob na yan. Ito guys, oh, mga tindahan dito guys sa loob. Ayan. Ayan, mga tao dito sa loob ng resorts na ito. Ayan. Ayan guys, oh, maraming naliligo rito. Ayan oh. Ayan. Pag pupunta kayo doon sa kabila, ayan ang daanan oh. Dito yan guys sa Tala River Park. Ito pa, maraming naliligo rito. Ayan oh. Oh. Ayan, doon, doon, hanggang doon sa unahan.
Maraming tao naliligo rito sa lugar na ito. Tapos dito may cottage pa sa itaas, ayan o. May cottage sa itaas. Ayan. Ayan. Dito pa rin yan guys sa loob ng Tala River Park. Ayan o. Maraming naliligo rito. Ayan o. Ayan ang mga naliligo. Dito yan sa Tala River Park. Sa Cavite. Ayan. Ayan guys, mga paalala rito pag kayo ay naliligo rito. Ito pa guys, cottage oh. Ayan, cottage. Marami mga tao dito na nagsipuntahan sa lugar na ito. Ayan guys, dito pa rin yan sa Tala River Park. Sa Barangay Bay. Kasi ito naman yung patungo doon sa kalsada. Palabas. Ayan oh.